Ang Pozorrubio Central School sa Pangasinan ang isang simbolismo ng edukasyon sa lokal na komunidad. Sa school year na ito, inilunsad ng eskwelahan ang Special Science Elementary School Program na dinisenyo upang mahasa ng mga estudyante ang interes sa mas advanced na pag-aaral ng agham.
Ito po yung program na ki-cater namin kung saan ang mga batang mag-aaral dito ay na-screen, fully screened, o pumasa sa admission test conducted by the regional office. Ibang curriculum sila, mas advanced po sila kaysa sa regular classes. They will be exposed to ICT as early as grade 1. And they have also a subject in research. Kaya ganun na lang paghahanda namin, ano.
Unang makakaranas ng bagong curriculum na ito ang mga estudyante sa Grade 1. Sabi ng guro na si Kimberly Viduya, handa na siyang ituro ito sa 33 estudyante na hawak niya.
I'm expecting sa mga bata na condition na yung mind nila. Mind, physical. Kasi nabanggit ko rin kanina, oh, may computer subject na kayo. Tapos I'm expecting na parang malulungkot sila. But then, yung expression ng faces nila is happy sila. "Wow, we have computer subject, teacher." Parang excited po sila. Ang special science class program, meron po silang i-maintain na grade. Kung sino lang po yung naka-maintain, sila yung mag-i-stay sa class.
Base sa pinakahuling Program for International Student Assessment o PISA, mababa ang grado ng mga estudyante ng Pilipinas sa science. Kaya ang ilang education groups nananawagan sa gobyerno na tugunan ang anilay learning crisis sa bansa. Isang special science elementary school program sa mga posibleng makatulong dito, pero hindi lamang ito hamon sa mga guro at estudyante, kundi pati na rin sa mga magulang na gagabay sa mga anak sa bagong programa na ito.
Hindi ko masyadong iniisip na hindi kakayanin ng anak ko. Siyempre, bilang tayo magulang, ang iisipin natin is yung positive side.
Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News 5. Ako si Cyte Lizardo, News 5 Digital.